Dadalaw ho kami ngayon sa puntod ng aking lolo at lola. Hi po. Kamusta kayo?
Ito, matanda na.
Ala, hindi naman. Fresh pa rin. Kainaman din. Ayos lang ho yan. Ang dami atang aso din eh. Inay! Yan ang tatay. Ayan oh, ang daming tinda ng bulaklak. Kandila. Inay, hindi pa nakakadalaw. Kayo naman agad naman eh, panlamantayan agad ang hanap ninyo.
Kailan pa luto?
Butchi, butchi!
Ayan. Di, dini ay one hundred.
Oh, are one hundred. Ayan.
Tapos dito ay fifty.
fifty po.
So dito tayo sa...
fifty. Siyempre, doon ka sa one hundred. Hindi ka sa fifty.
Eh baka hindi maubos. Ay, hindi tayo...
one hundred, one hundred.
<laughs> Tayo tigi-tigi sa ng supot. Ano ka ga?
Kaya ano, Coco naman eh, isang daan na at minsan ka lang naman pumunta dito.
Taon sa isang taon uli.
Roho. Hi, Gia.
Tigisa kayong mag-inay.
Hello? Hindi po ako.
Hindi ka nakain ito?
Hindi po ako nakain ng butche.
Ay, siya itutoy ano lang. Isa lang. Oo, isa lang.
Hindi mo kailangan mag-diet, bata ka pa. Oh, talaga.
Hindi baka pumutok na, hindi na magkasya ang aking...
Magaling nga yan, may napipisil-pisil sa'yo. Oo, oo, oo.
Di, ma'am.
Ang tagal na. Kaya. Hmm. Hindi ho, ari kwek-kwek.
Ay, di wala ka na tutoy doon.
Butchi ho ito. Mm, bawa pagkamalang kwek-kwek kayo.
Oo.
Butche.
Oo, pag napunta kami ng Batangas, doon namin gustong kumain. Sipag mo naman. Taga dito kasi da.
Hindi, Batangas po.
Hmm?
Pakumintan.
Tapos,
Mami niya eh, mami niya nagpunta. Oh, nakikita ko to sa TikTok.
Ang niya eh.
<laughs>
inay. Tagal naman ang aming kasamang are.
Ganda mo!
Maraming salamat ho.
Nasaan na yun, nanay yan?
Sexy!
Ari ho.
Ito!
Ang iyong kadakdakan, ano?
Oo, yan nga.
Since pandemic talaga nanonood ako lahat.
Salamat ho.
Taga dito po ako sa Taal. Teacher po ako.
Isama mo sila.
Hello po.
Hello po! Mami talaga ni Kuya nang nakita ko ulo. Saan ko nakikita ko sa TikTok?
Ako lagi ah.
Eh.
No.
Sino pong dinalaw niyo dito?
Ang aking biyanan. Ari ay asawa ko, kapatid niya.
Ari ang anak.
Taga saan po kayo dito sa Taal?
Ay, akala ko naman ay kayo pinapadaan nyo kami din eh. Saan ba ho ang daan din eh? Ayan, tanong nyo ngayon. Ngayon naman ay nahihiya naman kayo. Hindi kayo mahiya.
One, two, three. Isa pa. Ah, malinis po.
Salamat po. Oo, ang init. Tinan ninyo't mo, ala naman kayo.
Ala, ko'y gutom na eh.
Ala, kayo na, lagi na kayong gutom. Tandaan nyo pa.
Tayo nga daw ang magpipintura kasama
Hindi, iyon na, ipapalaman ko na sa iyo. Mamaya ko mga ngain na siomay doon.
Ah, are,
tayo nga magpipintura kasama ni Tia Mayet.
Ala.
And Tia Mayet ay hindi naman nagre-response.
Bay, kaya hindi nasagot.
Mausok.
Hindi mo ata tinawagan.
Hindi ko sa bandang kaliwa yun. Itong aming bulaklak. Nadadalhin sa aming lolo at lola. Ay, ay hingal eh bago makarating. Talaga nga naman. Ay, pink na pink kayo. Kakit nyo naman. Thank you!
Gangsta.
Salamat ho. Hello po. Ano yung sabi ninyo? Yung sa akin malani ninyo. Ay, tawarin. Hello po. Sige po. Are, nagkanda heels heels pa.
Nagtahong-tahong pa ako, garni palang dadaanan. Sus, Ginoo.
Yan mo na, maganda ka naman, no?
Yan, basta maganda dapat social climber tayo dito. Kahit mahirapan ka, dapat maganda ka.
<laughs>
Queen ay mo, waistline niya twenty-eight.
Visit. Wow, twenty-eight ang waistline mo?
Oo, yun ang taba ko na.
Dapat ganyan ka rin.
Hindi, okay na yan.
Mga jag ng Ate Queen ay.
Paano na ako magkakaroon ng jug ng Ate Queenay?
Hindi yan, kakasya yan sa iyo.
Pagkakasyahin natin.
Alagpas na ata tayo, kaka...
O, sabi ko sa inyo't lampas na tayo eh.
Kakachismis.
Hindi, mag-green yun. Ay.
Ay, aray nga. Kaya naasma yung taong ito, mahal may ulo.
Muso.
Ayun, yun, yun, yun.
Di ni baga.
Ah, po, makikiraan po. Makikiraan ho.
Sabi-tabi po.
Tabi-tabi po, makikiraan ho.
Makihiraan po. Sangga.
Makikiraan. Tama ga. Tama.
Hindi pa, papara pa.
Ah, ah, papa, ah, papariyan.
Dini ang daan.
Ba, dapat dumaan naman sa maluwag-luwag.
Yan, naku, wala palang daan din yan.
Wala.
Baka
Din eh.
Dini, dini, balik, dini, balik, balik.
manuno na.
Oh.
Hangga. Ari ka, maturo na rin, may daan.
Walang daan din.
Vlog. Magtatampo na sa inyo, inyong magulang.
Antito!
Ka na may ano ba ito?
Hey! Oh, dali, dali. Eh!
Taga, ano kayo? Daliso. Ayan.
Salamat! Tara, naliligaw na tayo.
Ligaw na nga.
Tawag ano?
Yun na nga, doon na nga ho yun. Diretso. Tapos yun na.
Ha? Liligaw.
Sige nga, diretso nga uli.
Ay, dini lang.
Makikiraan ho ulit.
Padaan po ulit.
Ay, kami nga gaingin.
Dini, hindi ka dini.
Pandaligaw pabalik-balik.
Yan, tapos. Diretso ka dyan. Makikiraan po.
Kaya si Gina, alam Mm-mm.
Pasensya na ho kayo. Makikiraan po. Makikiraan, sorry.
Ako po kasi kasi ako din eh.
Makikiraan po.
Buti at kasya ka.
Diyan yun eh, diga. O, diretso. Paano ka?
Padaan po.
<laughs> Tignan ninyo rin, naka-heels pa yan. Parte.
Ko may yero eh. Ayan, nandito na kami.
Tabi-tabi po.
Sabi po.
Po ang bulaklak.
Ari pa na, sus Ginoo.
Ice cream good.
Inay ah. Ayan.
Oh.
<laughs> Ayan.
Biglang ganda mo daw.
Magandang maganda.
Ako niluluslusan na ng sinturon.
Ayan.
Ang mata ko'y hindi yata nasama, hindi yata nalapit.
Si Cindy na. Ako nga po.
Ang ari, ano ay? Bagong pasok ano.
Dumi ng pa ako din eh ay.
Hmm.
Lolo, inay, aray galing sa akin. Ay, galing sa akin.
Gagalingan ninyo, ha?
Baka maya-maya hindi lalo mabasa.
<laughs>
Ano, di kita ang mukha ninyo. Sasabihin ko, ay, are, ang mukha na naglettering na re.
Ala, oh.
Yan.
Binantaan na.
Hindi mabasa-basa. Sasabihin ko, huwag kayong magpapasulat din eh.
Yan, binantaan na.
Eh, wag! Kayo talaga.
Di.
Hindi nga malungkot. Wala.
Ito.
Ito lang ang ginagawa.
Itong
Natapos na siya sa wakas.
Humarap ka naman din eh.
Oh, harap na.
Ayan na siya.
At yan ang taga-lettering natin.
Ayun! Thank you! Magaling. Tinan ninyo, pulido. Mm. Malinis. Malinis siyang gumawa.
Oh, diga, basang-basa.
Ay, tara magpapapicture tayo.
Mm. Diga?
Picture tayo.
Mm. Nabuhayan na ulit. Mm. Kita ninyo?
Ay, si share yung aming ano ha.
Bye-bye!
Thanks. Ay, picture!
Salamat. Ah, picture!
Down!
O, dali!
Saan na?
Doon tayo, doon tayo. Sige. Oy, dahan-dahan kayo. Ay, naku. Pasensya na. Sa akin, cellphone tayo pipicture. Hey, thank you. Thank you sa inyo.
Yan, lakad ka. Bag Bagilawa.
Saan nga huli niyo? Ayan. Sa mga taga-Bagilawa ho diyan. Masarap ho ang kanilang burger.
<laughs>
Please, tikman ninyo.
Pa-shout out kay Gia!
Gia pa rin? Mm, tikman yung burger.
Oh, punta kayo sa bahay, tayo kaka at pagluluto ka.
Sobrang sarap.
Tara na, masakit ng aking paa.
Ay, ang churdi.
While walking.
Tama.
<laughs>